Timbog ang driver ng dipasaherong jeep sa drug buy bust sa Barangay Cubay, bayan ng Bingawan, Iloilo. Kinilala ang subject ng operasyon kay Minandro Ililang, 44 anyos, tubong probinsya ng Capiz, ngunit nakatira na sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo dahil na dito nakapag-asawa. Nakumpiska mula kay Ililang ang 355 grams ng shabu na may standard drug price na 4.2 million pesos. Ayon kay Police Lieutenant Ryan Christ Inot, ang hepe ng Bingawan Municipal Police Station, 2 buwan nilang minanmanan si Ililang bago ikinasa ang operasyon. Maliban na jeepney driver, ang subject ayon sa pulis ay runner ni Blanca Flor na nadakip rin sa drug bust sa San Carlos City, Negros Occidental. Sinabi ni Lieutenant Inot na ang subject ang nagdi-deliver ng illegal drugs at kumukuha ito ng supply mula sa Iloilo City. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa official report ng Balanga City PNP, isa ang kumpirmadong nasawi habang isa naman ang sugatan sa naganap na aksidente sa loob mismo ng SM Terminal sa Barangay Ibayo, lungsod ng Balanga sa Bataan. Sa ulat, naganap ang aksidente pasado alas 6 ng gabi. Ang bus na may plakang 030807 na biyaheng Balanga to Mariveles na minamaneho ni Cesar Plerio Abilar Jr., 57 anyos, na residente ng Barangay Cabcaben, Mariveles, habang ito umano ay nakaparada sa terminal at nag-aantay ng sasakay na pasahero, ay natapakan itong driver ang silinyador o gasolina dahilan para umarangkada itong bus at tumbukin ang konkretong dingding at salamin ng waiting area ng bus terminal, at sa lakas ng pagkakabangga ay bumagsak ito. Nadaganan ang biktima na si Jen Orviel Titulo, 20 anyos, binata, isang estudyante ng Bataan Peninsula State University BPSU na residente ng Barangay Cabcaben, Mariveles na siyang naging sanhi ng agaran nitong pagkasawi. Habang sugatan naman ang biktima na si Christopher Poblete, 39 anyos, residente naman ng Barangay Gugu, Samal, na isinugod naman ito kaagad sa Bataan General Hospital. Samantalang hawak na ngayon ng mga otoridad ang driver ng bus at patuloy pa rin iniimbestigahan ang naturang naganap na aksidente. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa lungsod ng Bacolod, umabot sa 146 na mga negosyo sa lungsod ng Bacolod ang inirekomenda ng Permits and Licensing Office o PLO sa City Legal Office na ipapasira dahil umuoperate na walang business permit.
Ayon kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., pinuno ng Bacolod City Legal Office, sa 146 siyam na ang mayroong closure order na ipinapatupad ng CLO team sa Arceo Drive, Barangay Mansilingan nitong linggo. Dagdag pa ni Ting, karamihan ng mga negosyo ang walang business permit ay ang mga kainan, coffee shop at iba pa. Kinonfirma din ni Ting na siyam na ang ipinasira na mayroong dalawang mga negosyante na pumunta na sa kanilang opisina upang mag-follow up ng kanilang mga permit. Sa record ni Ting, ngayong 2023, mahigit 25,000 ang business registration sa lungsod ng Bacolod, subalit 18,000 ang nakakuha na ng business permit. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.